So ayan, good morning mga idol. Welcome back to my YouTube channel. So ayan, binibisita ko muna itong mga tanim natin dito na Madre de Agua. Kasi uh, pag dumami na yung mga alaga natin, siyang ipapakain natin mga idol. Alternatives na pagkain ng mga native chicken or ng mga bibe, ng mga alaga natin dito bukod sa feeds. So para mas makatipid tayo sa pagpapakain ng feeds, nagtanim ako na to mga idol. So hanggang dun yan. So yan mga, mga idol. But anyway, kung napanood nyo po itong previous vlog natin mga idol, ang vlog natin for today, kukunin na natin yung mga sisiw ng native, kung ilan yung total na ano niya, na napisa niya. Tapos ililipat natin doon. And then pagdidikitin natin dalawang sisiw mga idol, kaya nakakatawa to. Yung giant na sisiw tsaka yung sa smallest chicken of the world, sa Serama, yung anak ng Serama, pag pagkukumparison natin yung size nilang dalawa. So yan ang vlog natin for today mga idol. Kaya tara, samahan niyo ako ng ma-relax <laughs> kayo mga idol. Let's go! So ayan, tara dito mga idol, dito yon. Ayan. So silipin natin, dali. Oops. Eh. Pwede na siguro natin dito ilagay yung ano, yung mga sisiw niya. Silipin natin kung ilan yung napisa kasi nung kahapon ang nasilip natin anim, tapos may mga papisa pang itlog ngayon, sisilipin natin. Medyo ano to, exciting kasi first time natin <laughs> nakapagpapisa ng malalaking manok, kaya wala lang, nakakatuwa. Ang problema ko, may pitong itlog dito, yung isang native natin, kaya lang doon na sa ginawa nating itlogan, doon na siya umitlog. So, ang mangyari mga idol, uh, ililipat ko na lang yung itlog doon para limliman nung inahin na ano natin. Kasi inaaway din na to eh. Matapang to, basilan kasi yung inahin eh.
Iba-iba yung mga inahin natin dito mga idol. Meron tayong Rhode Island na inahin, meron tayong upgraded na native, di ko na alam kung anong lahi yung inahin na yon. And then meron tayong may blood ng Brahma, tapos meron tayong Shamo Asil. Kumbaga, tapos yung cock natin siguro kabir na halong ano yun eh, Black Australorp yun. <laughs> Kaya kumbaga yung mga alaga natin dito, ano na, uh, nakakatuwa. Talagang mga malalaking ano na, malalaking iba-ibang heritage chicken na ang pinag-cross-cross. Kaya, kaya actually hindi na siya native chicken, upgraded chicken na siya. So andito mga idol, ayun no, nakadungaw na isa oh. Silipin natin para dito mami. Hello, kahapon mabait yung inahin na to, so he's still good, ang bait pa rin niya. Very kind chicken. Ilan na yung anak mo? Wow, ilan na? Ah, meron pang, may mga papisa pa mga idol. Mami, kaya ba dito yan? Nako, eh mga, actually, hindi pa natin pwedeng anuhin kasi ito, may papisa pa mga idol. Ayan, oh, maya maya, balikan natin pa to mamayang hapon. So, ayan. Dalawa. Ito pa yung isa mga idol. Isa-isa. Kawawa naman. Siguro balatan na natin to isa mga idol. Ayan, oh. Kasi baka maapakan na naman eh, kagaya nung kahapon. Baka maapakan na naman, so balatan na natin. Ano na to? All goods naman na to. Ang ganda oh. Yan oh. Ang hina oh. Ang nangihina na siya actually. Nako, yung isa nga namatay oh. Oh, sayang mga idol, oh, naapakan oh. Kawawa oh, sayang. Kawawa naman, namatay oh. Kunin na kaya natin mga sisiw muna. Kunin na muna natin mga sisiw mga idol. Mami, paabot nga yan. Kawawa eh, naapake iba eh. Two. Kasi kahapon, anim eh. Sayang pa isa, namatay. Sampu sana mga idol.
Kukunin ko na lahat mga idol. Ito, paarawan ko, meron tayong tsabong nag-aano dun eh. Meron tayong tsabong nag-aano dun, yung may ilaw. Isasama ko muna siya dun para hindi siya maano. Para dun na siya muna magpalakas. Kukunin ko na tong mga to. Kawawa eh. Yan. Ngayon, meron pang tatlong itlog mga idol. Ito. May, meron akong naglilimlim na ano doon. Meron din akong sitter ng mga chabo doon. Ipapasit muna natin, dalawang itlog naman eh. Kahit, kahit malaki naman to itlog, kaya niyang ano ito kasi kokonti lang naman. So ayan mga idol. Tara, dali na na muna natin doon. Ay, naka-ready naman na, na yung paglalagyan niya. So ayun mga idol, tara. So ayan mga idol, ito yung isa oh. Meron naman akong may ilaw dito. Andito. Ayan. So, pwede natin lagay, mami. Pakita mo nga dito. Lalagay muna natin dito. Ayan, oh. Palalakasin natin siya dyan, mga idol. Ayan, oh. Ayan, oh. Dyan muna siya. Kasi pagka isinama natin siya dun sa, ano, uh, manghihina yan. Pagka sinama natin dun sa inahin, eh, baka maapakan, mamatay pa. So, dalawa na yung namatay. Bali, walo, nine, eleven, labing isa sana, mga idol. Sayang. Eh, eh, yun yung ano. Ito, naka-ready naman na yung ano niya. Anak, hawakan mo nga dito. Lalagay natin.
Ito, Dad.
Oo, oh, ayan, dito. Dali. Ba't mo ang laki, oh. Amin, amin, amin. Nasa amin. Ito pa na.
Ako, ako, Dad. Abot.
Hindi mo abot, eh.
Abot.
Ayan, oh. Ang cute, oh.
Daddy, ako na lang isa.
<laughs> Sa'yo na lang isa. Gusto mo? Yung mga idol, ang cute, oh.
Yung kulay black.
Ano yan, native?
<laughs> Oo. <laughs>
Saan na, saan na, ano yan natin dito? Malunggay. Diyan sa likod.
Ito, idol.
Daddy, ako na lang yun ang kulay black.
Kami.
Ako na lang ito, Dad.
Ha? Sa'yo na lang lahat, pero huwag mong ihiwalay sa nanay. Hindi yan laruan. Ginawa mong pink na manok. Sa kanya yung pink na manok doon, mga idol, eh.
Ay, ako na lang kulay black.
Ay, ang dami na pisa.
Walo, namatay pa yung dalawa. Tapos may isa, bali siyam. Eh, meron pang itlog dito. Pauupo ko dun sa native. Ay, sa meron akong sitter dito.
Daddy, ako na, Daddy.
Kuha tayo ng, wag, wag anak, baka mamatay. Tutuwa ka masyado.
Daddy, mo pahawak din.
Kukuha tayo ng ano, kukuha, <laughs> kukuha tayo ng, ng anak ng Serama. Andito.
Ah,
Mga idol, ayan. Ito yung anak ng Serama natin, smallest chicken of the world. Ayan. Ngayon, ito. Ito naman yung sisiw ng native.
Wow.
<laughs> Tingnan mo. <laughs> Di ba? Ang galing no. <laughs> Ang galing ng pagkakaiba niya, di ba? Oh, ayan. Meron pang mas maliit na sisiw dito, mga idol. Anak minsan ng chabo natin. Sobrang liit. O kaya ng O E G.
Anong gawa niyo?
So, ayan. Nakita mo yung difference niya.
Dito ay ano, anong gawa niyo?
Oh, ayan. Oh, ang cute, oh. Ano, gusto mo ba? Ang cute, di ba? Dali. Ito sila, mga idol, oh. <laughs> Ang laki, oh. Si Jumbo, tsaka si ano. So, ilagay na natin dito, mga idol.
Daddy, amin na to dati yung isa. Yung isa. Itong maliit.
Mahal na mahal mo. Anak, baka mamatay. Mamaya, ano.
Hindi, dito ko na sila.
Babal, ilalagay muna natin dito sa nanay lang. Tapang ng Serama na to, hindi kagaya ng malaking ano, inahin. Sana mabuhay yung nandito, mga idol. Tingnan natin. Obserbahan natin siya. Hanggang mamayang hapon, tingnan natin kung okay siya. So, ayan. Tara, ilalagay na natin doon. Gusto daw niya, ang kulit niya eh.
Daddy, wait, Daddy, wait lang, Papa. Daddy.
Kami na, nanak. Dali.
Tipik, tipik, tapang-tapang.
Kawawa yung nanay, bibigyan natin. So, ayan. Eto, tubig din na may mga asukal, mga idol. Ganon din nga yung gagawin natin, di ba? So, lalagyan din natin ng tubig na may asukal. So, ayan. So, so ayan. Hindi, dito. Ayan. So, ang inumin nila, tubig na may asukal din. Pasilip mo sila, mami.
Ano gawa?
Ayan, di ba? Ang cute nila. <laughs> Ang cute pala tingnan eh. Lalaglag, lagyan pa natin ng pagkain. Kukuha pa ako, mga idol. Kasi gutom na gutom sila.
Tita Julie, anong gawa niyo? Anong gawa niyo, ate? Ano yan?
Eto. Actually, yung basilan, matapang siyang manok, pero malambing pala siya. Hindi siya ano. Malambing siya, ayan oh. Nakakatuwa siya oh. Ayan. Ngayon, mga idol, meron pang natirang itlog dito. Ayan oh. So, sisilipin natin to kung may laman pa. Kasi isa kanina parang may basag.
Kasi ano eh, yung, kasi yung parents nun, yung isang native, dalawang, dalawang inahin yung pinaghalong itlog na yun eh. Kaya ano, eh yung isa parang late na umiitlog, naglilimlim na, tapos nag-iitlog pa yung isa. So baka mapisa din to, sayang. So tatlo din to mga idol. Palilimliman natin dito. Mami, dito, pasilip mo nga. Ayan, no, eh baka mga dalawang araw pa to, kawawa no, magugutom na yung ano. Ayan, sitter natin ng mga mga ano dito yan, bantam, mga chabu, sitter natin ng chabu, O E G. Siguro dalawang buwan na nakaupo to mga idol. Ngayon ang ang inuupuan niya ngayon, itlog ng tatlong itlog ng O E G. <laughs> Kaya yan mga idol, silipin lang natin to kung may laman. Ayan mga idol, sinisilip natin. No? May laman eh, oh. Ayun oh, baka mapisa eh oh. Possible mapisa mga idol eh. Ayan oh. Oh. May laman siya oh. Oh. Oh, ayan oh. Gumagalaw pa nga eh. Medyo delay lang to eh. Mapipisa to mga ilang araw. Ewan ko sana eh. Wala kasi nga tayong incubate. Ito pa oh. Yan oh. Meron siya mga laman mga idol. Kaya oh, ayan oh. Gumagalaw eh. May laman mga idol. Gagawin natin dito, ipasisiter muna nga natin doon. Dadalhin na natin. Matapang pala may inahin dito. So, dadalhin natin doon, papasiter natin. Mapipisa, mapipisa pa to. Kita nyo mga dahil ba-vlog natin ha. Abangan nyo to, mapipisa pa to. Pa-vlog natin, papasiter natin doon sa ano ngayon. Pagka napisa, i-update ko kayo mga idol. So, tapos yung isa pa dito. So, sana mabuhay, mabuhay siya. Maliliit yung kasama niya eh. Eh tingnan natin. Mabubuhay yan mga idol, di ba? Ano lang, uh, tiwala lang. Yung sisigla na nila, oh. Magugutom kasi iba eh. Magugutom yung mga iba, mga idol eh. Kaya kinukuha ko to, ginagamitan ko ng gloves. Ginagamitan ko ng mga gloves kasi mata <laughs> matapang tong inay na to. So, ito siya mga idol. Eh. Painumin na muna natin ng vitamins kasi nga, sabi ko, dalawang buwan nang nag-iitlog to. Ay, naglilimlim. So, ayan, painumin natin ng vitamins. Para siyempre, dapat yung kalusugan niya, ingatan din natin. So, ang gagawin na to dito, maglilimlim lang ng maglilimlim. Kaya lang, ang pagkakaiba mga idol, ang lalaki ng itlog. Eh, ang liliit ng tatlo dito, oh. Tingnan mo nga, mami, pasilip mo. Hindi, ito pala kukunin ko. Oh. <laughs> Ang liliit ng mga itlog. Kaya, kaya sana, ayan, palilimliman natin. Tingnan natin kung maninibago ba siya o hindi. Kasi, ang liliit ngayon ng uupuan niya. So, tingnan natin kung paano niyang, ano yun. So, ayan.
Obserbahan natin siya kung ano, kung magugulat ba siya. Kasi magugulat siya, ang laki na nung ano eh. Ang laki nung inuupuan niya. <laughs> Magugulat siya, ang laki nung inuupuan niya. So ayan, tignan natin. Medyo abangan lang natin mga idol. Pagka pinuwestohan na niya, so okay na. Ayan.
Tito Adel, ano gawa niyo?
Nak! Tiningnan namin sisi, uli ka dito, dali. So eto.
Tito Adel, ano gawa?
Excited na siya, hindi siya nakasama kasi kagigising lang niya.
Tita Julie, ano gawa niyo?
Hinahanap yung ano, hinahanap namin yung ano, yung, ay, kinuha na namin mga sisiw, yung sisiw mo, andun.
Tito?
Ayun, oh. Opo, ayan, oh. Oh. Ayun ang sisiw mo, oh. Ganda ba?
Bago ba yan?
Opo, bago, oh, di ba? So, ayan, natutuwa siya mga idol, di ba? Ganda ng libangan namin dito sa farm ni R Plus. So, ayan mga idol, dali. Tingnan lang natin to. And then, ayun, oh, pinuwestohan mga idol, oh. Ayun, oh, pinuwestohan na, oh. Oh. Walang maliit, walang malaking itlog sa kanya, oh, di ba? Kaya lang di pwedeng maraming malalaking itlog to. Hindi niya na kayang, ano, suportahan. Oh, ito, ayan mga idol.
No! No.
So, ayan muna ang vlog ulit natin for today mga idol. Sana nag-enjoy kayo. So, see you on my next vlog. Meron akong pinagsama dito sa lugan nila mga idol. Etong, di ba namisana yung ano, nilagyan ko ngayon ng pair yung, yung Shamo tsaka yung Rhode Island na lalaki. Nag-pair natin. So, yan. Isang abangan pa natin dito sa farm ni R Plus. So, yan muna ang vlog natin for today mga idol. Don't forget to like and subscribe dito po sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. See you on my next vlog mga idol. Bye-bye. Magpap magsusugal na po ako ng kambing. Yan, nandito.